Ayan, ayan guys. So ito na naman ulit yung anothers na videos na naman natin. So ayan, so next naman tayo kung paano naman mag ano mag-subtract ng dissimilar fraction. So ayan, kung paano naman tayo mag-subtract ng dissimilar fraction.
Hindi mapigilang mag-alala ng isang ina sa di umano'y kakaibang friendship ng katorse anyos niyang anak na babae at kanyang guro.
So ito lang yung gagawin natin kasi nakita ko to sa YouTube channel ni Math Bilang. So ayan, Math Bilang.
Tambay raw kasi sa kondo ni ma'am ang dalagita at para bang concern na concern daw parati si teacher sa bata.
Ayan. So ganun yung ano, ganun yung ano niya, process niya. So ganun yung ano niya, yung solve niya.
May dahilan ba para magduda at mangamba ang ina?
So ayan, so ganun ulit katulad sa addition, yung nag-add tayo ng dissimilar fraction.
Lumapit sa resibo ang isang ginang na itatago natin sa pangalang Kathy.
So dito naman tayo kung paano na kung paano na naman tayo mag-subtract ng dissimilar fraction.
Sumbong ni Kathy tungkol sa lesson. Mukhang may iba pang private lessons na natututuhan di umano sa eskwelahan ang anak niyang si alias Ana.
So meron tayo ditong four fifths. So ayan, four fifths minus one third.
Yung dating masayahin, naging loner na.
So ayan, one third. So hindi to one three. one third to.
Yung dating maingay, madaldal, naging tahimik na.
Tapos ito hindi to four feet. Ay, hindi to, hindi pala to four five.
May mga times po kasi na nag-aaway na kami nun.
Hindi to four five, mali yun. Tapos ito ay hindi rin to one three, mali din.
Disyembre ng nakaraang taon nang mapansin daw ni Kathy na lagi na lang may kausap at ka-video call ang anak.
Ito yung four feet tapos one third, tama yon.
Ang akala ko po noon is may jowa na siya.
So ganun. Ganun talaga yung ano, yung ano niya, pag yung sabi niya sa fraction, four feet.
Hindi ko po kinumpronta yung anak ko noon kasi natatakot ako sa magiging response niya sa akin.
Yun, four feet tapos one third.
Pero kalaunan, nalaman ni Kathy na ang laging katelebama daw ng kanyang anak, ang kanyang apatnapu't tatlong taong gulang na values education teacher.
So ayan, so anong gagawin natin? So ayan, so maglagay ulit tayo dito ng blank. Ilagay pa ba tayo ng equal?
Ang pag-aalala ng ina, lalong nadagdagan ng makatanggap tawag.
Ayan. Maglagay tayo dito ng blank ng fraction. So ayan.
Nawawala raw si Ana at hindi raw niya alam kung nasaan ang bata.
So ito, so anong gagawin ulit natin? So ayan, so ganun pa rin.
Ako po, tinawagan na ni Mama.
So i-multiply pa rin natin yung nasa ibaba na denominator na five at saka three.
Sinabi ni Mama sa akin bago mag alas dose ng gabi na nawawala na Parang magto twenty-four hours nang kalipas.
So i-multiply naman natin to. Ayan. Ganun ulit, pero pareho lang naman din sila na subtraction at addition.
Agad na umuwi si Kathy sa Valenzuela para hanapin ang kanyang anak. Hinala raw nila nasa bahay ng guro si Ana.
Ganun pa rin, magmo-multiply pa rin tayo. May kasama pa rin yung multiply.
Noong February twenty-two, chinat po ni Mama yung teacher.
So ayan. So ito guys ha. So five, i-multiply naman natin sa three.
Ang tinatanong po niya kung nakita daw ba or nandun daw ba sa condo.
So ayan, ilan? fifteen. Diba? fifteen.
Itinanggi po ng teacher yun. Sabi niya, wala dito.
fifteen. So pagkatapos ay ganun ulit. So ayan, kahit subtract the dissimilar fraction, ganun ulit.
Sa pahintulot ng kanyang ina, nakausap namin ang labing apat na taong gulang na si Ana.
Aanin pa rin natin yan. So multiply ulit yung gagamitin natin kahit ano, uh, butterfly method.
December twenty twenty-four daw nang maging malapit siya sa kanyang guro na si Teacher Elsa. Hindi niya tunay na pangalan.
So ayan, butterfly method pa rin yun.
Siya na po talaga yung magiging kakampi ko hanggang huli.
Multiply pa rin yung gagamitin natin kahit subtract the dissimilar fraction.
Siya po yung magsistay, siya po yung palaging nandyan sa tabi ko and ready po na tumulong sa akin.
So ito ulit. So four times three, twelve.
Kinausap niya po ako dahil po may mga nalaman po siya na tungkol sa akin.
Ayan, dali lang no. Puro tayo math.
Tapos after niya po kinausap, bigla ko pong naramdaman na parang, ay, may nakakaintindi sa akin.
<laughs> Ayan. Pero okay lang naman tayo puro math kasi kailangan natin praktisin to kasi mahirap na yung lesson namin sa math eh.
Ang pagsandal ni Ana sa kanyang teacher Elsa, unti-unti na raw umusbong sa isang mas malapit na
So next naman tayo. So five, i-multiply natin sa one, five.
Ayan, five.
Pagkakaibigan. Feeling ko po, ang gusto niya po makuha sa akin is ako, tsaka po yung efforts ko.
Ganun ulit yung gagawin natin. So ayan, so pagkatapos ay mag-subtract tayo. So wag tayo gumamit ng ano, addition.
Kasi po pagdating po sa kanya, sobrang effort ko po talaga.
So hindi na addition to, subtract to, ah, subtract.
Like, ginagawan ko po siya ng mga letters, ginagawan ko siya ng mga bulaklak, yung mga mga D I Y po.
Ayan. Ganon. So twelve i-subtract natin sa five. So ilan? Ayan, wait lang, pause muna.
Lagi ko siya ginagawa ng
Bibilang muna ako sa kamay. seven. So ayan, ang final answer natin ay seven.
Yun po, nung February po, may nangyari pong scenario na parang nakatulog po ako nun eh.
Ayan, seven ang sagot dito sa numerator natin. Ayan. Ayan. So ito na yung final answer natin ngayon.
Nagpatuloy pa rin daw ang kanilang komunikasyon. Si Ana, dumadalas na rin daw magpaalam na may lakad ang practice sa school.
Ayan. seven fifteenths. So ayan, ito na yung answer natin ngayon. Ayan, ganun lang ulit mag-add ng, ay hindi pala add, <laughs> ano ba yan?
Nagpaalam na may practice. Tapos nagsabi po siya sa mama ko na nandun nga daw siya sa bahay ni teacher.
Ganun, ganun ulit, ganun naman ulit yung mag, ano, mag-add ng, ano ba yan?
Nag-aaway na kami nun eh. Sabi ko gusto ko, pag galing mo sa school, direct patake ka na.
Add na naman? Ano ba yan? Ano ba yan?
Ama ang agam-agam ng ina.
Nabubulol tayo sa video. So ganun lang mag ano, ganun lang yung ano, yung pag-subtract ng dissimilar fraction at saka mag-add ng dissimilar fraction.
Nadagdagan pa nang makita niya ang palitan ng messages ng anak at ni Teacher Elsa. Parang para sa akin po may nauna na silang conversation bago dun. Kumbaga inaantay niya lang ng anak ko na mag-chat, tas yun na, yung mga kasunod niya na hindi na din ako nakakatulog ah, sa kakaisip, nanakit ang ulo ko na ko Kathy.
So ayan, ito yung subtraction. Ayan, ang, sam-, ang tamang sagot natin ay seven fifteenths. So mag-comment nga kayo ulit kung tama na naman ako. So ayan, kasi ang talino natin sa math eh. So ayan, so ano, alam ko talaga yung fraction.
Tapos hindi ko na po napigilan yung sarili ko nung tinawagan ko na siya. Sinagot naman niya, pero nag-aantay siya ng boses.
So ayan, fraction. Ito na yung final answer natin ay seven fifteenths.
Tapos ang naririnig ko lang po hininga niya.
So ayan, seven fifteenths.
Ipinadala po sa amin ang palitan ng mensaheng ito ng mismong ina at ng iba pang kaanak ng estudyanteng di umano'y karelasyon ng kanyang guro.
Ganun lang mag-add, mag-add ng ano, ng ano ba, ng dissimilar fraction at mag-subtract ng dissimilar fraction. Pero meron pa, may dalawa pa.
Hinahaluan ng mga pick-up lines ang conversation o yung chat sa pagitan ng guro at ng estudyante gaya na lamang nito.
Ano, uh, multiply by dissimilar fraction. So medyo nahihirapan ako dun eh.
Nakakapagod naman umupo.
Tapos division,
Tayo na lang kaya sa haba po ng kanilang chat, ng palitan nila ng mensahe.
i-divide mo yung dissimilar fraction, dun din ako nahihirapan kasi hindi ko pa alam yung dalawa na yun.
Palaging ganyan ho. Merong emoji at mga pick-up lines.
Ang, ang iaalam ko pa lang ay add at saka subtract ng dissimilar fraction eh.
Dahil sa mga nadiskubre, kinausap na raw ni Kathy si Teacher Elsa para sabihin layuan na ang kanyang anak, pero hindi raw ito ginawa ng guro.
So ayan, ito na ang final answer natin ay seven fifteenths.
Kaya noong February twenty twenty-five, nagpasya na si Kathy na magpunta sa barangay para magpa-blotter.
Napakadali lang. Ayan. Bye! Yun lang.